Ah, ang dami-daming tao. Ang daming customer. Busy ang lahat. Ayan. Ayan. Ayan po. Sobra-sobra maraming tao, customer. So may nagkakagulo po sa labas. Titignan po natin kung ano nagka, ano po ang pangyayari, ano po ang nagaganap. May usok. Yes, bagamat umuulan ay talagang, ay! May sunog! Grabe, ano yun nangyayari yun? Kaya abot pala doon sa aming ano, abot sa aming parlor ay talaga namang nasusunog. May sunog. So kung matatandaan nyo po, ito po yung dinaanan po ng Buhawi last time. So ayan, ano kaya po yung nasusunog na yun? Nakakatakot. Ay. So alas singko po ng hapon, ayan po. May nangyayari po sunog dito sa Tanauan na palengke. Teka naman. So, pagkatapos po ng Buhawi, dati dyan po sa part na yan, ngayon naman po ay sunog. So sa kaya pa ng biyahe ng Balele. Grabe. Baho. Ayan. So, ang dami po nakikiasyoso. Ayan, Diyos ko po. Ay. Kahit umuulan po, talaga naman ang apoy. Grabe, kahit umuulan. Ay! Ano ba nangyayari sa Tanauan? Ayan. So, ayan po. Ah, sa lahat po ng parlor, eh, abalang-abala. Hello. Ang dami pong customer. Uh, so, lahat po ng parlor ay may mga customer. Mm, dami pong tao talaga sa Tanauan. Ayun po. Ang dami. Dito po sa aming parlor. Ayan. <laughs> Best friend ko. Aba! Ayan na po ang aming parlor. Yes, may sunog be. Sa, sa biyaheng Balele, doon sa part na yon. So, doon sa biyaheng Balele, yung mga ano, yeah. Ate, meron na ano yun, nasusunog na gano'n. Doon sa, sa mismo doon sa may Balele. Parang, Ayan, Diyos ko, dami pong customer. Talagang alas singko na po ng hapon niya, pero naman, Diyos ko, napakarami pong customer talaga. O, di ba? Ah. So, kanina po ako nakalima po ng makeup, tatlong gupit, at isang ribbon. Bonggang-bongga. Ay, nako, nakatapos din ako sa trabaho at lumabas na. Ayan, Diyos ko po. Ay, nakapagod din. So, marami pong tao ngayon. Talaga naman. At pagod na pagod ang Inay Banak kahit pa paano po. Nakita ko po yung kaibigan ko na kinulayan ko po kanina. At humingi po ng papasko. Yun, binigyan ko po ng pangkain. At gutom na gutom na daw po siya. Kaya binigyan ko siya ng two hundred pa Christmas kay Kuya Johnny. Ah, meron po akong kaibigan na nagre-request na bigyan ko daw ang kanyang asawa ng panlinis ng kuko, nipper. So, matutuwa siya kasi hindi lang nipper ang bibigay ko sa kanya, kundi complete set ng pamanicure pedicure. Ayan. <laughs> Ayan, o diba? Cute, cute. <laughs> So, bibigay ko sa aking kaibigan, security guard. So, yeah. Lalakad ng Inay Banak. Pag McDonald. So, ngayon ko lang po nakita ang McDonald na wala pong kumakain gasino. Ayan, dati-dati po puno-puno ito. Ayan. Talagang saya-saya na talaga ng Tanauan. Malapit na po ang Pasko. So, three days na lang po at Christmas na! Mm. Ayan. Ay. So, yun nga po kanina, bago po ako umalis, nagkaroon nga po ng sunog. Marami pong tao na kesyoso. Ay, nako. Kaibigan ko, ayan, kompleto. Yan! Kompleto. Oh, yan, di ba? Happy na? Happy. Papasko. <laughs> Tuwan-tuwa. So, yan. Nakapagbihis na ako, nakauwi na ako, nakapagbihis na. Lumabas po ako para kumain ng hapunan. So, pupunta ako ng bayan para kumain. So, pupunta ako ng bayan para kumain. Maghahanap pala ako ng mga bukas na tindahan. Diyos ko. Naulan-ulan pa. Diyos ko, day.
Kain kami. Eh, ito. So yan, nandito na kami at kakain. Mmm, sarap. So, bali napili ko po ay, ano ang in-order ko nga? Ne? Liempo, yan, at saka chicken with egg. Ang sarap. Mm. Ang aming order. Ay, sarap. <laughs> So, gutom na gutom na Inay Banak. Kaya na pong aming order. Thank you po. Yan, Clubhouse. Clubhouse. Yes, and french fries. Siyempre, hindi mawawala po ang panghapunan na yan. Diyos ko, sarap. So, chicken. At ang aking ay, yan, napakasarap pa sa akin. Liempo. Egg at saka, uh, ano to? Chop suey. Yahoo! Pwede ba? So, kain po tayo sa masarap na hapunan. Mm. Sarap. Yan po, po. Yes, napakasarap. <laughs> Ha? Sa bata? Wala. Mm. Oh, wala. Mm. Tingnan ako dun. Daba. Ha? Tingnan ako. <laughs> Dapat kain. <laughs> So, yung kinakain po namin ngayon ay halaga pong four hundred ten lang. Dami pagkain. Mm. Mm. So, yung nakaraang taon po, dito lagi kami kumakain. Masarap. Mm. Sarap po eh, sarap.
Kaya ka birthday mo. Tanggap na.
Pata din, pero balat.
Nakakasama.
Iba ang presyo ng hotdog
Gumugulay ka.
Mas maligat daw kasi yung sa loob. Hindi Ang pata kasi pag naluto,
Wala.
Mm.
ano, parang lumalambot
Diyan lang po.
Okay.
yung sabaw.
Konti. Ngayon mo ako.
Kasi puro
Ano po?
Lagi ako nagtatanong.
Yun, malingat. Alam mo yung karne makunat pero malambot,
Mm,
Nagde-day off ako.
yun ang maligat.
uh, thank you.
Eh kapag pata ay puro taba, puro balat.
Mm.
Maligat. Ay, saan po yung ganito? Eh, syempre, ang order naman yung order naman pinag-uusapan natin, hindi ako. Ang lakas. Hmm. Meron. Meron doon sabi ko, syempre parang makabili din sa kanila pag umupo sila. Eh, pag kumain sila, kumain pa.
Delicious.
Kumbaga may joints pa rin.
Ah, mahilig din po talaga ako sa gulay. Kaya naman.
Ulo. Mas avocado.
Ano ba lang? Bantay lang. Kaya.
Kilala mo si Gio?
Siyempre pag pinatagal kasi yung mascara, kasama na lahat yun,
Siya pala ang meron. Oo. Ikaw na ako Oo.
Siyempre para sa'yo, parang hindi naman siya kumain. Ewan ko kung na, kumakain naman sila, pero
Kakagutom.
Wala naman yun. Tapos naman sa amin yun.
ay
Hindi. Dito ng Palawan. Hindi pa.
Mm.
Next year na. Kita mo ba?
hindi lang masarap.
Ako ano ko dun, sinugo ko.
Nag, parang bigla silang
Sarap.
Ako na kasi yung ano.
Lechong kawali.
Tapos yung pila, yun ang hindi ko din sila
Bumibili pa ng perfume.
Ayaw hayop.
Di ba naalala mo, binili ng perfume? Nagregalo ko. Tapos may bilhin dito.
Mahal kasi ano lang no? Parang hindi siguro siya mga mga longganisa, pero chicken lang na pero pero hindi talaga siya
Hindi ako
Busog na agad ako.
Hindi ko gusto yun.
Uminom ako ng tea.
Mas gusto ko pa yung longganisa kasi maano ko pa yung karne.
Kanin pa? Kanin pa?
Eh, yun kasi ano, parang hindi siya matunog.
Meron isang kanin pa.
Parang tuna
Okay, meron pa. Kanin.
Fried rice? Ate Ija?
Kumbaga parang ano lang siya, parang mga
Fried rice nga.
Mm.
Mm.
Birthday ko,
Tapa. Kano yan, be?
twenty-five.
twenty-five. Fried rice. Kumuuli na isang isang kanin bitin.
Ilang
Wow. Mm.
Okay tayo?
Sige po.
Magkano isa?
one sixty po.
Pwede good for two persons na yun?
Yes po.
Ah, sige.
For dine-in po kayo.
Oo.
Ano gusto niyo po sa Chami? Sweet and spicy.
Ano?
Sweet and spicy.
Andun yung laptop ko.
Sweet and spicy.
Camera. Okay na. Saka isang bag.
Ano pa po?
Ah, ang sarap.
Yun lang. Saka dalawang nesty. Meron, ah.
Ikaw ka ba?
Ano? Sandwiches.
Ito malaki.
Ah, meron to? Tapos ina-accept niya to? Ah.
Ah, sarap. Busog na ako.
Yung wala na lang sa amin na lang.
Mm.
Ayaw niyo mag-sandwich?
Ah, may akin yung card mo.
Diba? Tapos na kumain ng Inay Banak. Ngayon naman ang panghimagas sa clubhouse at saka french fries.
Okay.
Ay, sarap.
Maglalaba ako bukas? Maaga.
Saan yung inedit yan ay?
Hmm?
Saan yung inedit? <clears throat> CapCut?
one fifty-two na lang po. Baka may two pesos na lang.
Meron.
Ang clubhouse. Sarap. Lalakad na Inay Banak, pauwi na. Ay.
Busog na busog ako sa pagkain. Ayos ka. Sarap matulog. Ay. Ay, oh, di ba ang ganda ng kanilang basketball court. So dito po yan sa Barangay five, dito rin sa Tanauan. Malapit po sa Victory Mall. Para sa kanilang piyesta ngayong December twenty-seven. Ritas. Ay, nakaaraw na rin lang pagkatapos po ng Pasko ay pagdidiwang naman nila ang kapiyastahan. Ready na sila mag mag-ayos ng mga prutas. Uwi na! Bye-bye, bebe! Thank you. Hoy, naulan! Aba! Ngayon sa Victory Mall sa labas. At ako'y galing sa aking mga kaibigan. Ayan. Sarado na ang Victory Mall. At pupuntahan ko ang aking kaibigan para bigyan ng pagkain. Mukhang hindi pa nakain ito. Ang problema, baka tulog na siya. Baka tulog na, kuya. Naku, baka ako'y maha-, mahabog nito. Ay, nako po, makaawa. Baka ako mukhang tulog na. Hindi ko na siya mabibigyan ng pagkain. Ayan, nandito na ako sa bahay. Diyos ko, super ulan. Ako sa bahay, tutulog na. At talagang medyo pagod na rin. So, bye-bye muna po sa inyo lahat. Good night!